Tapos na ang twenty twenty-four. No, ang mga ganap. Ay, nako Bongbong Marcos, good luck sa'yo, good luck sa'yo. Hindi ka makakatapos ng term mo, sinasabi sa'yo, pinainit mo ulo ng mga tao. Hindi ka na makakatapos ng term mo kahit saan nyo daanin. Kayo mga loyal kay B B M, hindi na kayo mga... Yung amo nyo, hindi na makakatapos ng term niya. Ah, kahit saan nyo daanin, magagalit taong bayan eh. Isipin nyo, ah, tingnan nyo, ah, bakit mo pipirmahan B B M yung budget na twenty twenty-five, yung budget ng twenty twenty-four at twenty twenty-three may problema. Yung twenty twenty-three, kini-question doon yung, yung mga ginamit yung pera. So, may niloloko kayo. Saan nyo ginamit yung pera? Hanggang ngayon, walang explanation. Hanggang ngayon, walang explanation. Anong klase kang presidente? Yun lang eh, hindi nyo may explain. Di ba? So, dalawang taon na nakaraan sa inyo, twenty-two, twenty-three, ngayon, twenty twenty-four, dalawat kalahating taon na. Wala na, hindi ka na makatapos ng term mo. Sinasabi ko na, yun ang, yun ang aking hula. Hmm, sa bolang kristal. Sa Ken, wala kayong magagawa. B B M, et al, lahat kayo, wala kayong magagawa. Huwag kayong mag-empake. Ano sinasabi ni Maharlika na naghahanap kayo ng ano? May nagsabi sa akin na, na isa sa ating follower, naghahanap daw ng bansa na makapag ano si B B M. Makapag, ano yan? Hindi tama yan. Huwag kang umalis! B B M! B B M, huwag kang umalis! Ha, walang yakap, pinirmahan mo yung, ano, yung twenty twenty-five budget. Hmm, ang daming question doon. Di bale? B-, B B M, hindi mo dapat pinirmahan yun. Dapat iniisip mo, no? Lugmok na tayo sa utang. Ikaw pa lang, ma-, ma-, magtatatlong taon ka pa lang, ang dami mong dinagdag na utang. dose, twelve trillion yung kay Duterte, no? Yung mga narrative ninyong malangya kayo, sinasabi niyong puta Duterte, binaon tayo sa utang. Tarantado kayo, binaon tayo sa... Eh, COVID nga eh. Eh, bill, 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 nakita naman eh. Ngayon, ang tanong, kung alam ninyong binaon tayo sa utang, eh bakit ikaw, dalawat kalahating taon, apat na trilyon ang dinagdag mo, tarantado, gago. Gago. Ha? Sinasabi ninyo, narrative ninyo, twelve trillion ang naging utang ng Pilipinas total panahon ni Duterte. No? Mang walang yang Duterte yan. Eh gago pala kayo, may nakita kay Duterte, bakuna ng milyon na Pilipino. COVID. Build, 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 ang daming nagawa. Eh kayo, no? Dinagdagan nyo ng apat na trilyon. Dalawat kalahating taon pa lang, hayop kayo. Tapos hihiram pa kayo ng isa pang trilyon mahigit, itong twenty twenty-five na papasok. Aprobado na na hihiram kayo two hundred fifty-nine bi-, tril, ano, billion every quarter. Kaya yun, nakalatag na. Naka-apply na. The moment na ma-release yung two hundred fifty-nine billion, may nanakawin na naman kayo, no?
Ay, hindi pwede yun, hindi kami papayag. Kayong mga tao dyan sa Finance, kayong taga-D B M, kayong lahat, huwag na huwag kayo na mag-release ng pera na. Ha, sinasabi namin, bibitayin namin kayo. Pagka pinagpilitan ninyo, bitay ang abutin nyo. Dyan, walang pipirma, maglabas ng pera. This January, walang pipirma, labas ng pera. Man kayo, mga walang niya kayo. Wala muna nga magnanakaw. Eh, mga walang niya kayo. Eh, talagang ibabaon yung narrative kayo ng twelve trillion, utang ni Duterte. Mga walang yan, Duterte yan. Utang ng utang ng utang. Kurap, kurap, kurap. O, eh ba't kayo humiram? Bakit sa dalawat kalating taon pa lang humiram kayo ng apat na trilyon? At may balak pa kayo, dagdagan niya in twenty twenty-five, mahigit isang trilyon. God knows kung aabot pa ng dalawang trilyon. Kasi, kasi ang budget ninyong pinirmahan, six point three seven five trillion. six point three seven five trillion. Ang kinikita lang ng bansa anywhere sa four point five trillion. So may kulang na kulang-kulang na dalawang trillion. O saan nyo kukunin yun? Magsusuka kayo ng pera? Mangingitlog ang taong bayan ng pera? Yung utang ninyo, ibabaon nyo lalo ang Pilipinas sa utang. Kaya ikaw, B B M, wala kang kwentang presidente talaga. And pagpasok nitong January, pagka kami tumayo, we are going to fire you. No? Terminate ka. Terminated kayo. Kayong lahat na nasa gobyerno na tarantado, we will terminate you. Walang kokontra. Ang kumontra, pati kayo. No, pati kayo, kulong namin. Walang kokontra. Ang kumontra, yari. Kasi, mag-ano kami, mag-aklas na ng Pilipino eh. Anong gusto nyo? Hatiin natin ng Pilipinas? Magago kayo? Maiwan, maiwan dyan sa Luzon yung mga gago? Ha? Ay, yung Visayas, Mindanao, kung gustong kumalas, kumalas na. Magsariling gobyerno. Huwag kayo mag-alala dyan sa budget na yan. Hindi kayang gastusin yan ng buong buo. Nanakawin nila, ganun pa rin. Nakawin nila. Ah, eh, wala to ba? Eh, walang gumagalaw sa inyo eh. Walang gumagalaw eh. Kami pa mag-ingay para mabuhayan kayo. Ano ba? Ngayon, twenty twenty-five, di na pwede yun. Ha? Sabay-sabay na tayo. One time, big time. No? Hintayin ng hudyat. Pagka nagudyat na, naglabasan na yan. Sunod-sunod na, ha? Sunod-sunod na. B B M, defend the president, ha? Ha? You defend the president. Pagka lumusob ang tao dyan sa Malacanang, wala akong magagawa dyan. Hindi ko mapipigil yan sa galit ng tao, eh. Wala namang plano na lusobin yung Malacanang. Kaya nga lang, madami nang gagatong, eh. No?
Dami nang gagatong eh. May nagtawid pa ng kung ano eh. May nagtawid pa ng mortar. Mula Mindanao ah. May nagtawid pa ng mortar. Bobombayin daw yung Malacanang. <laughs> O, kaming mga galing sa Armed Forces, alam naman namin yan. Ayan yung dumiskarte yung P S G tsaka mga P N P. Huwag niyo nang bombayin yung Malacanang. Dapat yan, bombayin yan, mortarin yan. Ay, Diyos ko, paulan na mo yan ng sampung bala. Sunog yan. Alam niyo nga, B B M, ah, Tamba, no? Ah, Lisa, involved ka rin eh. Ginagatongan mo rin yung asawa mo eh. Kayong lahat, no? Sumobra yung kasakiman nyo, sumobra yung, ganun lang yon. Sumobra yung pagka buwakaw ninyo, yung pagkaganid nyo, mga buhaya kayo, mga putang P I kayo. Sumobra yung pagkaano ninyo, yung pagkagahaman, yung pagkaabuso sa power. Kaya nga iniisip namin ngayon eh, parang sinadya nyo eh. Sinasadya nyo talaga naghirap ang Pilipinas. Tapos iiwanan nyo na lang basta. Ngayon yung sinasabi na nag, mag-ano kayo, mag-asylum kayo. Sa tingin nyo ba kahit naka-asylum kayo, hindi kayo matutuntun ng mga Pilipino? I will make it my mission in life. And even yung mga anak-anak-anak apuhan ko, ha, ang dami mag-volunteer para tugisin kayo, mga ina nyo. Buong pamilya nyo, yayariin talaga. No? Hindi pwede yung ginawa ninyo, magnanakaw kayo, paplunder nyo yung buong bansa, sabay aalis kayo. Yung pag-alis ninyo, yung pag-isip lang ninyo, just the thought of it, just the thought na mga mag-ibang bansa kayo, umalis kayo. Ibig sabihin, talagang alam nyo na mali yung ginagawa nyo. Mga walang niya kayo. Tutugisin namin kayo. Kayong mga congressmen, kayong mga senator na mga walang niya, kayong lahat ng politiko, may araw kayo sa amin. Diyan, kahit tamaan niyo yung mukha, makapal yung mukha ni Bongbong at saka ni Tamba, mga congressman. Pinapakinggan ba kayo nila Paduano, nila Castro, oh, nila Acop, sino pa yung mga nandyan? Si Fernandez, oh, si Ko. Na, bakit pina, inintindi ba kayo? Wala, wala nga explanation eh. Makakapal yung mukha, kaya sanay na sanay sa job. Kaya walang mangyari. Madam President, Madam Inday, no, yung New Year's message ko sa iyo, no, sa papasok na bagong taon, buong tiwala ang mga kababayan natin na at umaasa sa iyo that you will lead us, that you will lead the Filipino nation. You will lead the Filipino nation. You will lead the Filipino nation as probably the next president of the republic. Kasi we will terminate B B M. B B M, we will terminate you. Pero wag kang tatakbo, lumabang ka. Lumabang ka. You die for your country. Sayang yung mga training mo, ha? You fight, ha? To the death. Oh, B B M, you fight to the death. Pero kung ang kalaban sila B B M, Excuse me, sila Tamba, no, okay lang, okay lang yan. Mga nangurakot naman yan, mga buhaya ang kalaban. Ang tingin natin, buhaya. Mga, mga buhayang makakapal ang mukha ba? Hindi makuha sa job eh. Okay, so, Madam President, we are hoping that uh, you will have the courage, the wisdom, sa twenty twenty-eight, maayos na ang Pilipinas. Maayos na yung COMELEC, maayos na yung human rights, maayos na yung gobyerno, wala nang magnanakaw. Oy, takot mamamatay. <laughs> May death penalty. Yung criminality down to the lowest level. It can be done. Uh, barangays, no? Komunista, ah, good luck kayo. So, Madam President, marami ka ngayon, mula ngayon, bagong taon, marami kang madidinig na mga nagpapasipsip sa iyo. Kasi tagilid na si Marcos eh. Tagilid na itong administration na to. Maraming mga politiko na kakabit sa iyo na magbabalikan sa mga Duterte. Beware. Marami kang madidinig na mga general na, uy, biglang tumapang. Beware. No? You do not compromise. Okay? Yun ang advice ko. Nasa iyo yun. Because nakatala ka na sa langit that you will be a good president. Okay? Si B B M, sinayang niya eh. Nakatala sana siya eh, na maging magaling na presidente. Gago ka, B B M, sinayang mo eh. Sinayang mo. Kami eh, hanggat gusto nga namin eh, mag, magpa-hair follicle drug test ka, nakatapos ka sana sa term mo. Pero there are cases kasi na hindi mo pwedeng ibigay lahat sa isang examen, sa isang test, no? Yung kung paano ka papasa, hindi pwedeng ganun. Spoon feeding na yun eh. So, yun lang ang advice ko sa'yo. Yun lang ang New Year's message ko sa'yo. Be ready this January to run the country. B B M, huwag kang tatakas ha. Mag-armas ka. Tamba ha. You lead the brigade. Tamba. No, you lead the brigade. Lahat ng naniniwala sa'yo. Yung uh, kung sino yung babaril sa likod mo. Uh, takot na takot siguro kayo, no? Alam nyo kaya kayo takot na takot? Guilty kayo eh. Guilty. No? Iba nga eh. Sir, ingat kayo. Sir, ingat kayo. Eh, nag-iingat naman ako. Mas mag-ingat yung mga kalaban na yan, yung mga, mga buhaya. Kasi mauubos na buhaya sa Pilipinas. I'm telling you, mauubos yung buhaya sa Pilipinas. D B M sa Central Bank. Ha? Magsimula na kayong mag-isip kung ano yung sasabihin nyo, ha? You report to Commander Metran, no? Sabihin nyo na yung gusto nyo sabihin para hindi kayo mamatay. <laughs> Mamamatay kayo eh. Eh sobrang uh, sama ng ginawa nyo. Isipin nyo, papasok ang taon, bangkarote tayo. Papasok ang taon, mag- mangungutang na tayo. Ninti kayo.
Pababagsakin nyo, tapos magbabank run pa. Oo nga, may issue kang drog eh. Tapos mangungutang tayo ngayon. Eh, sixteen trillion na, sixteen trillion na ang utang to date from twelve trillion Duterte time, dalawat kalating taon, naging sixteen trillion na. Dinagdagan mo ng four. Dadagdagan mo na naman sa twenty twenty-five ng isang trillion plus. Paano na tayo? Ibabaw nyo talaga ang Pilipinas. Walang niya kayo. Is that good governance? Karapatan ng taong bayan questionin yun. Karapatan ng taong bayan madinig kung ano yung sagot nyo. Hindi yung panay salag-salag kayo and then babanat nyo, Duterte kurakot, Duterte plunderer, lahat eh. Hindi kami tanga. Babanatan yung Inday Sara na one hundred twenty-five million, tapos gusto nyo pang impeach para malibang yung taong bayan. Pag tinuloy niyo yung impeachment na yan, wala na. Madadali kayo. Hindi kayo tatagal. Problemado ang A F P tsaka P N P. Paano yan magiging, paano sila titigil dyan? Eh sinasabi na nga ng ibang tao sa A F P tsaka P N P active, basta dumami yung tao, kakampi na sila sa tao. O paano ngayon problema nyo? B B M, kaya kayo nag-iisip ng umalis na. Hindi nyo ipaglalaban yung karapatan ninyo. Hindi nyo ipaglalaban yung katuwiran. Kasi aminado kayo magnanakaw kayo. Aminado kayong mga walanghiya kayo. At aminado kayong kakatayin namin kayo. Mga animal-animal kayo. Kakatayin naman kayo. Mga kababayan, itong Enero, matapos itong Enero, pag kami nakita kayo na congressman o senator na lalabas sa bansa, pigilan nyo. You put him under house arrest. Ha? Kayo, mga kababayan, plunderer eh. Puta nang yan, tatakas, hulihin nyo.